Maulan. Maambon. Balak ko sanang uh, tumakbo ngayon, kaya lang umulan po pala kagabi. Malakas po ata yung ulan. Tingnan natin. Ay, oo. Puno yung ating ano. Puno yung ating uh, drum ng tubig. Hmm. Yan. Hindi tayo maka takbo ngayon. Baka mamaya pa siguro. Hindi tayo makapag uh, garden. Ayan oh. Mabilis nang matuyo. Ay may lanta yung mga dahon yan. Basa tapos uh, walang araw. Makapagsardinas nga mamaya. Spinach. Yan. Chili ang ano ah. Malamig yung hangin. Maambon-ambon pa. Linggo po ngayon. Ah, akala ko wala pong ah, ulan. Pagka labas ko, basa pala yung ah, palibot ngayon. Hindi pa nag-frost to. Oh. Ulan pa, pero kung malamig sana ngayon, ah, dapat yung ulan ngayon ay ah, snow na sana. Kaya lang maganda pa naman yung panahon, mainit pa. Plus eleven or plus ten ata ngayon. So hindi pa siya ah, snow. I think two years ago, snow na po yung ah, September ah, twenty-two. Parang gano'n nag-snow na siya. two years or three years, hindi ko lang po sigurado. Pero ngayon, ano, maambon-ambon pa ng kaunti. Hindi ko lang alam kung hanggang mamaya pa yung ah, ulan. Sungit na ng panahon dito. Lanta na yung mga dahon po dyan, no? Wala na.
Ating palibot ngayon ng ating garden ngayong umaga. Dami ng nalaglag na dahon, dilaw na. Kahit dito po sa harap natin, marami ng dahon na nasira, ay minalaglag, dilaw na. Marami naman tayong ah, lilinisin na dahon na yan, oh. Puro dahon. Yung ating sinya, oh, mga kagulay. Ayun na po siya ngayon. Plastic. Ito yung front natin ngayon. Yung talong dito, medyo nag-iba na rin yung dahon. Ewan ko lang mamaya kung makapag ano tayo, makapag uh, garden. Dahil nga sa masungit yung panahon. Ilang araw na rin po na walang uh, araw. Hindi po siya mainit. Malamig po siya. Pero gustong gusto yun ng mga ano, ng mga sibuyas, mga, mga tanim po natin ng mga bago. Silipin ko lang pala yung sa likod natin na ano, tanim. Ito nga po, hindi ko pa nagagawa tong ano. Ito, yung mga puno, mga sanga nung ano, gabi, hindi ko pa siya nalilinis. Kahapon kasi Sabado, may overtime tayo. Kaya hindi ko siya nagawa. Nakauwi tayo, late na rin. Yan. Ito sana ang gagawin ko ngayon. Nagawa po sana ako ng uh, rest bed po dito. Pero tingnan ko lang po mamaya kung uh, gumanda po yung panahon. May bulaklak pa yung ano, yung ampalaya. Yan, basa yung palibot natin. Ah, yung plum natin, wala na palang dahon, naubos na. Yan o. Ating plum. Iwan ko lang po uh, next year kung uh, magbunga po siya. Ito yung mga yan, asparagus po yan mga kagulay. Oh. Next year siguro madami na naman yan. Ang daming sanga. Yung puno, oh, wala na. Hmm, kamote po dito yan.
Bunga ng patola. Ito may mga humahabol pang mga upo. Ayan o, may mga maliliit pa pero wala na po yan. May mga bulaklak pang lumalabas. Basa yung ano, basa yung damo. Nasihan yung mga sili ngayon. Ayan. Ikot lang po ako saglit dito. Tapos, ayan. Okay pa naman. Pamagulang na to. Ah, hindi pa, malambot pa. Ito kaya. Okay pa naman lahat. Hmm, gumanda ang tubo nito. Sibuyas. Nung natanggal natin yung mga patatas. Ngayon sana ako maglilinis, kaya lang umulan pala. Sana gagawin ko pa oh, ngayong araw din. Linis dito. Hanggang mamaya pa yung ano, mamaya pa ata yung ulan. So, tingnan lamang po natin kung makakapag uh, garden po ako mamaya. Kasi basa yung ano, basa yung damo. Sumaambon pa pati. So, pag hindi ako nakapag-garden, baka ito lang muna yung unahin ko mamaya. Para malinis ko siya. Mapag-gulay na rin mamaya ng taro or ng gabi. Lamig. Dahil ah, hindi naman po ganun ka lakas yung uh, ulan, naisipan ko pong uh, tumakbo muna. So nasa oval po ako ngayon. Yan. And basa yung uh, palibot dahil nga sa ulan. Pero hindi naman siya ganun ka lakas, ambon-ambon lang. Yan. Tumakbo ako saglit para kahit kaano ah, meron tayong ah, pawis. Ayan. So walang tao, ako lang mag-isa. Dahil nga po doon sa pangit yung ah, panahon. Medyo malamig pero ah, pagka tumakbo ka, yan, okay naman. So naka dalawang ikot na po ako dito. Ikot muna ako ah, saglit. Tapos diretso na po tayo sa garden.
Balik tayo sa ating uh, garden. Buti po uh, hindi masyadong uh, lumakas yung ulan, kaya hindi po tayo nabasa. Kuha lang ko ng kamatis pang breakfast natin. Yun. Tatlo na lang. Ayan, so still hanggang ngayon umaambon pa rin. Kanina medyo lumakas ng konti yung ulan kaya nabasa po ako ng uh, kaunti. So ayan, puro dilaw na karamihan yung mga dahon po sa town. Ayan. Ah, tanggalin ko na lang tong ano, harvestin ko na lang to para may pang ano tayo, may pang ah, ulam. Kulang ko ng ano, lalagyan. Pitasin ko lang tong mga naiwan nating ano, itong mga naiwan po nating uh, okra. Sayang naman po kasi. Ay, malalaki oh. Hindi pa. Ay. Ayun. Ba. Actually, marami pang mga okra oh. Ito, dalawang malaki. Kulang ko ng cutter. Tigas eh. Ito po yung ating na pitas na okra. Kala ko wala, pero ayan oh, meron pa pala. Ayan, dito mas marami kanina oh. Dito banda. Ayan, so hindi na ako pumunta dun sa dulo kasi basa yung ano, basa pa yung uh, dahon. So dito ko lamang po siya ngayon nakuha dito sa mga to. Sa mga side, may mga tumigas nga, may mga malalaki pa pala. Natin na ano, na harvest nung nakaraang araw. Ayan oh, tumigas lang siya. Ayan. Magulang na. Ayan oh, ilalim. Ayan. Tapos ito. Tingin ko meron pa yan dyan sa ilalim eh. Dyan. Doon sa mga banda sa gilid sa mamaya. Harvesting ko yan mamayang ah, hapon po. So, magluluto muna tayo ng ah, breakfast po natin. Yan. Steam na okra. Tapos bagoong na may ah, kamatis. Yan.
Ayan, medyo yung ulan tumila-tila na rin. Sana mamaya umaraw na para makapag uh, garden po tayo. Dahil po sa maghapong uh, maulan, uh, basa po yung ating uh, garden. Hindi po ngayon makapag uh, trabaho. Hindi po ako makagawa ngayon ng uh, raised bed. Kaya naisipan ko na mag uh, luto na lang po ng uh, barbecue para meron po tayong uh, ulam. Ayan. So hapon na ngayon, simula pa laglag. Laglag yung kamatis. So simula pa kaninang uh, umaga, yun pong uh, ulan. Maghapon wala po talagang uh, araw. Kaya basa po yung ating uh, garden. So hanggang uh, Sabado magiging uh, ganito po yung uh, panahon. Yan, hindi po tayo makapag uh, gawa. Pero sa hapon, try pa rin po natin. Baka sakaling uh, kahit hindi naman ano, kahit hindi naman uh, maaraw, basta hindi lang po basa yung ating uh, garden. Yan. Madilim dito ah. Yan. Dilaw na yung mga ano, dilaw na yung mga dahon. Wala na talaga. Ngayon lang ulit kasi umulan ng uh, malakas. Yan, so Ito na po yung uh, panahon na kung saan tayo po ay uh, busy ng uh, maglinis. Malapit na rin mapuno ang ating uh, compost uh, bin po dito. Ito, nilagyan ko na rin to. Yan. So pag napuno po yan, yung uh, iba po nating mga makukuhang dahon sa garden, doon na po natin itatapon sa ano, sa compost sa site. Tapos sabay kuha po tayo ng uh, lupa para po yeah, sa ating uh, bagong gagawing raised bed. So ngayon po mag uh, luluto muna ako ng ating uh, barbecue. Check ko muna baka nasunog na po. Yan, buti hindi na sunog. Sakto lang. Uy, umapoy. Yan, sakto lang yung ating barbecue. Tapos ayun na. Ayan na naman po yung uh, ulan. Dahan-dahan na namang uh, pumapatak. Buti luto na yung ating barbecue dahil kung hindi, nako, patay. Malakas na ng palakas oh. So try po nating mag uh, garden po uh, bukas ngayon kasi ayan, lumalakas na po yung uh, ulan. So buti uh, malapit na maluto yung ating uh, barbecue. Ayan, so ngayong araw hindi muna ako makapag uh, garden dahil po uh, masama yung uh, panahon. So I'm gonna end this vlog right now kasi yan, uh, umuulan din naman. Tapos hindi ako makapag uh, trabaho sa garden nga po. Yun. So gusto ko lang akong pasalamat dun po sa mga nag-share, nag-like at nanonood at walang wala pong sawang sumusuporta at sumusubaybay sa atin pong munting channel. And po sa ating mga bagong subscriber, uh, welcome po sa ating uh, vlog and uh, ito po yung ating uh, simpleng buhay po dito sa malayong uh, lugar. So ngayon, ayan po, ganyan po yung ulan. Lalakas, hihina, tapos mawawala, tapos yan. Yung mga kagulay, thank you for watching po and uh, see you po my next vlog para po sa ating uh, update at sa mga mangyayari po dito po sa ating uh, garden po. Magandang hapon and uh, maraming salamat po.